Katatapos lang magdilig ngayong hapon. Pakain na naman tayo ng mga alaga nating manok. Ayan, marami-rami na yung ating alagang mga manok. Dito po yan sa aking maliit na farm. Yan yung aking talong. Katapos lang natin magdilig, tas nag-spray ako ng foliar. So hapon na. Pakain na naman tayo ng ating mga alagang manok. Mag-alas sais na kasi. Ngayong March twenty-five, twenty twenty-four. Ayan. Pakain tayo ng ating mga alagang manok. Mahigit na sila thirty. Mahigit thirty na yung ating alagang manok. Kasama na yung malaki at saka mga maliit, mga kapaps. So ayan oh, eh, dito na yung iba oh. Yan, umakyat na sa taas. Mamaya, pasok na rin kayo sa kulungan. Ayan. Tapos lang natin mag-spray ng foliar at saka mangdilig. Pakain na ng alagang manok.